Maray na hapon mga kamusikero, ah, mga biyahero, uh, uh, kita sa ano, bakalan upo, nagbakal kitang upo ta sa aga Sabado po ko niyan, sa aga Domingo. As usual, mga kita pa kakanon taning karneng baka na may upo. Yan, tigpudo pa lang kan, ano sa tuyang kay ini na tigbakalan ni sir. Yan tigpudo. Yan yan ba. Yan mga kamusikero, mga biyahero, ah, kung gusto nindo magpambuhay nindo, hindi ka lang. <laughs> Arog panggibo nindo, bakal kamong upo. Yan, sadit na upo. Ini nga ni sir, oh, sar- saradit salit sana sir, ang makalon mo. Ay, an kunon mo. Saradit sana tanganing iyo, medyo lambot sana. Lambot sana daw, saradit sana okay na yan. Yan, magayon po ang plantation kang upo. Mga kamusikero, yan oh. Kung gusto nindong upo na panlaag sa sa indong sira. Pwede yan sa sinabawan sira, adi sir.
Iyo.
Yan, sinabawan sira. Masiram po yan. Yan yung kata di sa irarom kang upuhan. Madali na ni sir magtabas eh, paman.
Mga kuyan pa, mga bago magpipinya Francia
O bago magpinya pa siya da, patabas na ni upo na ni. Yan. Darakulaon na sir. Sir, yan, ay sa na sir, tulo, yan salit ng pinakasalit-salit na yan. Salit-salit sa na mga kamusikero ang tigpila ta. Yan si sir, tig-vlog ta na ning ano ni sir upuhan. Say mo ni sir sa diring upuhan na eh.
Si Manalo.
Okay, Manalo da po ini mga kamusikero, kay Mister Manalo da inin mga upuhan na ni kung gusto nindong upo na hali idi sa Bagong Pudo na ilag mo pamberdura o panggulay-gulay man sana idi na mo sa tigo baka lang ang upo sa barangay barangay ano ni sir Kalalahan.
Kalalahan.
Oh, sa may dahog, sa may dahog ini. Yan, yung kita di si Rarom. Yun. Ayan si sir, yung may gusto na nagpupudo kang ano. Yan, maray na hapon mga kamusikero. Ayan, ang Saindong Byahero. Yan, yung dito sa Tagas, ay sa Barangay Kalalahan. Yung bakal ning upo.